Ito. Inararo na. Ito po, ito. Ay! Inararo na. Ito. Grabe. Ayan na. Dito. Pwede na. Iyon. Agoy. Laki oh, ganda oh. Sabi ko na nga ba ito mga kapares pala oh. Ayan. Ayan na, inararo na. Ay, inararo na. Inararo na, sayang. So ayun mga katropa, nandito na tayo sa Babasagin. Kasama ko si Lodi Marvin. Ayan.
Ayun, bigyan lang shout out mo.
Ayan. Mag-iikot-ikot na muna kami maghahanap ng malagyan. Para
Araw na naman ng pamumulot.
sigurado. Ayan, marami tayong mapupulot ngayon mga katropa. Ayan oh.
Hanap tayo ng lagayan.
Ang dami namin inaabang-abangan dyan. Ang dami namin inaabang-abangan na mapupulot mamaya. Ayan.
Tingnan mo sila, nag-shopping.
Hoy, dami oh.
Oh, nag-shopping.
Daghan kayo bay.
Libre lang.
Sulit kayo.
Libre lang, oh.
Libre na.
Hindi, iba na naman binili rin daw.
Ah, sulit kayo mga kabayan na to.
Gusto namin libre.
Yung iba pinamili, yung iba libre. Sulit kayo sila. Ah, tara mga katropa, samahan nyo kami. Tayo mamulot. Let's go. Dito. Pwede na. Iyon. Agoy. Laki oh, ganda oh. Sabi ko na nga ba ito mga kapares pala oh. Ayan. Ayan na, inararo na. Ay, inararo na. Inararo na, sayang. Sira yung hawakan.
Wow!
Uy.
Wood water, Lodi, oh.
Kunin mo na yan.
Ha?
Kunin mo na. Agoy. Ano ba to?
Ayaw mag-lock, ah.
Masyadong mababaw. Masyadong mababaw.
Parang ayaw mag-lock.
May mga tama.
Ay, ayaw nga. Umangat na siya.
Sayang. Ayaw?
Oo, yung isa ayaw.
Ganda pa naman, oh.
Ito, medyo okay to. Naglalak to eh.
Ah. Ito. Inararo na. Ito po, ito. Ay! Inararo na. Ito. Grabe. Ayan na. Ayan na, Lodi. Ayan na. Ah. Oh. Agoy, basag. Ah! Binta-binta pa kasi. Binibinta-binta pa eh. Binibinta pa kasi.
Kaya nga eh.
Ayan, kunin mo na yan. Ano kaya to? Uy. Ang ganda yata to. Uy. Oh, kunin natin to.
Ate, pangabot nga yung pink.
Ito do.
Yan, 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 yan. Ay, sayang, nadamage pa.
Ang ganda niya.
Ito, Lodi, walang takip to ah.
Ano kaya to? Parang plastic.
Sayang, walang takip to.
Uy, basag. Pwede na.
Kunin natin to.
Ano kaya to?
Ha? Oo nga, walang takip. Pero kahit walang takip, pwede na to. Sayang, dandahan tayo kasi.
Lode, ano kaya to, Lode?
Ha?
Buksan mo nga.
Ano yan?
Ayan.
Parang sa ilaw.
Ha?
Sa ilaw, oh.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Ate, ba't ka naman?
Ayan na. Sabi na nga ba.
Yeah, ito. Huwag mo salubungin.
Ayan.
Nagalit yun.
Ayan pa, ayan pa, ayan pa, ayan pa, ayan pa, ayan pa. Agoy. Basag-basag na. Ay, ganda. Sayang to. Oh.
Sayang,
Oh, Lode.
ha?
Ano? Basag-basag na eh.
Kaya nga eh.
Sayang.
Kanina, sabi,
Sayang to. Ay, basag. Basag. Laki. Ah, ayaw. Ayaw. Dito, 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 dito. Yun. Yun. Sayang.
Bakit? Puro gamit.
May damage man lahat.
Ha? Ganda niya na.
Oo.
May mga, oh, may mga, sayang yan.
Ay, lahat may damage. Sayang, sayang, sayang.
Ayun, laki oh, kabihado.
Ito mga plastic man. Ayun, may mangkok. Wow. Di. Oh, di ba? Oh, plastic man.
Oh. Oh. Plastic to.
Ito, oh.
Ay, yan, may.
Lode, ano ng pusa, oh?
Ay, Lodi, may salamin!
Lode, ano ng pusa?
May salamin! Basag.
Aran. Ano sadik, ano sadik, ano?
I am
Siya dara, igi. Ade.
لا لا لا.
No problem.
<laughs> Ito. Yun, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Yun. Kunin natin ito lahat. Ang bigat. Ang bigat.
Oh!
Ang bigat. Ang bigat. Ay, nako. Ah. Diba? Pasok natin sa pagi. Yan. Ganyan kayo.
Oh, yeah.
Dito. Ito pa. Ang ganda nito. Ang ganda. Ito to. O yun. Ay, plastic. Yun oh.
Ayun o, nakatambig ito.
Kulay dilaw.
Excuse me, Baba.
Ay, Lode.
Ayun.
Ayun, bago.
Puro man kaliwa.
Boy, yung mangkok na yan.
Ay, puro kanan.
Plastic.
Plastic, mga plastic.
Ay, wag yan.
Ang gaganda, oh.
Plastic man. Kaso lang,
Puro kanan, puro kanan. <laughs> Puro kanan, takpan ko muna to.
nakatabi pa yan, ha.
Oo, nakatabi pa yan. Takpan ko muna yan dyan. Hanapin ko yung kaliwa. Ito rin, oh.
Ito pa. Oh.
Tulad yan, puro kaliwa.
Di ba?
Hanapin natin.
Lodi, ayaw mo nito? Laki sobra. Sayang to, oh. Plastic.
Ha? Nahihilo ako.
<laughs> Okay. Kailangan natin ayusin. Kailangan natin ayusin na. Ah, para hindi mabasag. Agoy, sayang. Sayang. Yan. Ano, Lodi? Ang ganda nito. Ito, sayang. <laughs>
Yung mga chinilas yung hinahanap ko eh.
Ipas. Walang kapares.
Kaya nga eh, walang kapares eh.
Unahan ako doon, ah. Walang takip, oh. Sayang.
Yan!
Lodi.
Ah, oh, mga...
Ayun, abutin mo.
Ano yan? Wait lang, busy ako dito eh.
Yung plato nandyan. <laughs>
<laughs> Busy ako dito eh.
Agoy.
Ayun oh, kinuha na ni sir oh. Ah, good brother. For me this one, brother.
Ito pa, oh.
<laughs> Oh, ganda. Dito natin lagay.
And this one, brother.
Yan.
And, uy, plastic man, mangko.
Para saan to?
Ito. Uy, sandali to.
Pat na ikot to. Ano ng gulay? Ah, salad, spinner, panghalo. Ito. Okay. Lodi, wala na.
Ah, wala na eh. Wala na dito, wala. Basta plastic, oh.
Aray ko. Kunin mo na lahat yan, te. Ayan, oh. Gaganda, oh. Ayaw mo nito? Agoy. Oh, di ba? Di lang, baka mabasag, sayang. Ayan. Ay, may kapares nandito po. Ayun, oh. Ito pa. Nandito. Oh. Ayan. Agoy. Oh my God. Ayun. Ano, Lodi?
Ito, oh.
Grabe. Ito pa, hindi nila kinuha. Sabi ko na nga ba, oh. Oh.
Kumuha na rin ako ng mga plastic maliliit. Lagay natin ito.
Ang ganda to, oh.
Wow, wow, eh.
Home sweet home.
Punong-puno.
Oh. Buo yan, oh. Ganda pa nito. Oh.
Ayun. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama mga idol.
Ito yung kapares na hinanap ni Lodi Marvin. Titingnan natin.
Sama po natin sa parapol po natin na parating.
Lodi!
Balik kayo po. Ito po ay para po sa inyo mga idol. <laughs> Kaya maraming maraming salamat.
Nasaan yung tinatago mo?
Ah?
Nasaan yung tinatago mo?
Yan eh. Ha?
Yung puro kanan. Oh.
Alin to?
Oh. Nasaan yun?
Hindi, kanan man to. May mga nakuha ko, kanan din.
Kanan ba yan? Nasaan?
Nandun din.
<laughs> Sayang. Size 40 pa naman.
Ha?
So ayan mga katropa, sulit na naman yung unang pulot natin. Ayan oh, kasama si Lodi Marvin Vlog. Andun pa oh, hinahanap pa yung kapares ng tsinilas. Ito. Oh, ito yung pulot natin. Unang pulot. Ayan naman kay Lodi Marvin.
Oh? <laughs> Ang gaganda pala mga idol, oh.
Ay, walang kapares pala. Gaganda pa naman sana.
Wala siyang pares, puro.
Ito no, ganda din no to.
Oo nga, hindi, mga parehas, oh.
Puro ba't yan?
Oh.
<laughs> Eh, saan kayo mga kapares niyan? Ayun na, tinabi na. Agoy. Hinagis na, hinagis na.
1 minute, 1 minute.
Ayan! Lipat tayo, lipat tayo, lipat tayo. Agoy! Nagliligpit na sila. Oh, grabe, ang dami pa doon. Ang dami pa doon, no? Tinatapon na. Tara. Hatid na natin. Hatid natin sa pwestuhan. Ayan. So ayan mga katropa, ayan. Like and share lang po sa ating mga video para makasali at manalo ng Balikbayan box. Malay mo, kayo yung manalo sa ating parapol. So mga katropa, ito lahat to para sa ating parapol po. Ayan, pagpipilian natin to. Ayan, sulit. At yun mga katropa, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye!